Hi guys, ang kanindot na ang view diri sa kuan sa Plaza Singapura. Mao ang view sa Plaza Singapura ug mahapon na, guys. Mangniga na ng mga light ni bitaw nang gipangbitay Christmas light. Ari ta diri dapit aron makita ninyo ang Plaza Singapura. Ang alaga. Ang alaga gadana ho diri kay musuroy musuroy lagi mi ni guys. Mao ni ang Plaza Singapura. Ito makita. Sa karon gahuwat mi og kanang mohapon na, guys, mangitngit na. Oh, ngitngit ngitngit na, guys. So karon padung na ta karon sa kuan, padung na ta sa Orchard. Kini si Jahe ni Orchard Road gihapon ni. Padung ta didto sa unahan, nangitngit na, naniga na ang mga Christmas light, guys. Anindot tan-awon og magabii diri dapita sa Orchard. Kutob ta sa atong unahan pa. Diri ta baktas, natakas ni akong alaga og baktas tibuok adlaw, guys. Baktason ra ni siya. Nato karon tungod sa Concord Hotel.